Magandang magandang araw po sa mga kaibigan po natin dyan na mahilig sa sounds na ito po yung ginawa naming sticker sa aking Master the Big One 4,000 base at Super Power Tornado Million base. At sa mga kababayan po natin dyan, nagpagawa na po ako ng marami para po masuplayan Luzon, Visayas, Mindanao ng mga pambase. At kung nakukulangan po kayo sa pambase na ito lang po para po sa inyo. At yung mga mahilig po dyan sounds, 502-3735, papalakasin po natin. Ito po yung ilalagay natin sa Master the Big One sa sticker po. Nagpagawa na po ako marami para po kung saan ay malagyan po lahat na unit. At yung gusto po dyan, PM lang. Meron po tayong COD sa Master the Big One 4,000 base at million base. At sa mga OFW po sumusubaybay, maraming pong salamat. At sa lahat po, shout out po sa lahat na patuloy na suporta. Maraming salamat po na ito po yung aking sticker na kung saan nagpalagawa ako ng marami para po ngayon malagyan na yung mga unit na mga sticker ng Master the Big One 4,000 base at 2,000 base. Ayan, may 1,500 tayo panglagay naman ngayon sa mga gawa nating speaker. At yung mahilig po dyan sa sounds, yung mga speaker po natin murang-mura lang, presyong company. At sa mga kung ngayon lang po kayo makadaan sa inyo, follow po kayo, subscribe agad para po ngayon updated kayo sa mga ilalabas pa namin mga video na kung saan ay tutorial na ito po para po sa lahat yan. At sa lahat po, pinarami ko na yung mga sticker natin. At yung gusto po dyan, PM lang. At para naman po mabago na yung mga sound system ninyo na kung saan ay hindi puro gastos. Ito po isang gastusan lang, talaga naman pong masisiyahan kayo. Atras po ang mga speaker box nyo sa lakas ng bass. Ito po yung frequency ng ating Master the Big One 4,000 bass at million bass. Malawak, malaki yung bass, malakas sa malayo, hindi po masakit sa tainga. Ito po ang kailangan nyo sa malalaking event at sa mga show na kung saan ay kinakapos sa bass. Ito po ang solusyon na hinahanap ninyo sa tanang buhay niyo na hindi pa naranasan. Dito po sa 2,000 bass at 4,000 bass, dito po maranasan ang lakas ng bass na hinahanap po ninyo. At sa lahat po na mga sumusubaybay, lubos po ako nagpapasalamat sa inyo na ito po yung pinagawa ko na sticker na kung saan ay talaga naman pong pinadaming pinadami at malagyan lahat ng unit ng ating Master the Big One Ayan sir, salamat po sa nagawa. Talaga naman pong pinukusan at pinaganda yung sticker po natin, hindi po natutunas agad. Waterproof. At sa gusto po pala yan, shout out sa mga company. At yung gusto pong, ayan, na ito po yung ating bagong-bagong sticker. At sa lahat po ha, shout out po lalo-lalo sa mga OFW sumusubaybay. At sa mga riders po, shout out po sa inyo at sa mga driver na sumusubaybay. Maraming salamat po sa patuloy na suporta ninyo. Kay International Master Speaker Inventor TV, ayan po yung aking sticker na kung saan ay pinagawa ko ng marami. At yung mga nanghingi po palang sticker, ayan po, bibigyan ko po kayo sa kada unit ng ating Master the Big One. Ayan. At sa lahat po ha, PM lang po yung gusto po palang mag-order, magpadala ng address, meron tayong COD para naman po baguhin natin yung ating mga sounds na kung saan ay puro gastos. Dito po isang gastusan lang. Talaga naman pong masisihan ka atras yung mga speaker niyo sa lakas ng bass. Sabi ng mga customer ko, idol, kusog kaayo, shout out mga taga Mindoro at saka sa, ayan po, sa Aklan. Ayan, shout out sa mga taga Aklan, Mindanao, shout out. Ayan po. Shout out po dyan sa Negros na customer natin at sa mga kababayan po natin.